Ali, yung mahaba, may kaya. Malila pa ang kape ng bakal ko kaya. Siguro mga one inch na itong tumaas niya. Mabagal lang po siyang umakyat pala ngayon. Tapos yan, nagkakape-kape tayo dyan sa bao. Ayan o, nagsiswimming yung dalawa. Yun, what's up mga kabida? At isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, nandito tayo sa aking biyenan, kina Missus Kabida. At tawag nito, ang araw na to, <laughs> kakatuwa kasi may tubig na po dito sa kanila terrace. Yan. Malapit na po pumasok. At kasalukuyan po kami tawag nito, nag-lilipat, ah, nag-aakyat ng mga gamit. Ayan po. Ready ko na yung mga bakal na ilalagay po namin. Tapos yung mga sopa nila. Yan po yung kina Missus Kabida. Yan yung bahay nila. Dito sa aking biyanan. Yan. At linagay ko na yung mga pagsasampa ng mga gamit kasi yan, mabilis pong lumaki yung tawag nito, ah, tubig galing sa ilog. Yan, naglagay po ako ng tanda ngayon. Kalalagay ko lang tali dito. At oorasan ko kapag uh, ito linubog, maya-maya mabilis po lumaki. Yan o, yan po tubig po, nandyan na po. Karsada, nandyan na rin yung mga motor. Yan o, papasok na po yan maya-maya. Kaya yung motor natin, service natin, dala-dala ko. Yan, bali, ayan o. Pag uh, nadaanan, umaagos-agos pa siya. Yan, bali mamaya mga kabida, tataas na namin mga gamit kasi kapag ito, mabilis yan lumaki. Yan, sakto lang po sa tubig ngayon. Yung linagay nating tanda. Kapag yan, naabutan o lumubog hanggang dito, ilang minuto lang, mabilis po lumaki nun. At maglilipat na, mag-aakyat na kami ng mga gamit. Yan, ganito po dito kapag uh, may bagyo. Ah. Yan, ayusin muna namin to. Maya-maya, ah, papakita ko sa inyo pag uh, naakyat na to. Hmm. Si Baby Kabida, oh, naglalaro ata sa tubig. Shout out! <laughs> Ayan, oh, dito na po yung tubig. Dito na yung mga uh, magbubuhat. <laughs> Huh? Ayan na po yung tubig mga kabida. Maya-maya, nandito na yan. Dito sa labas na to. Ang dami pa yung namin iakot, mga rep, mga gamit nila, mga sopa, mga lamesa, mga kama. Bali, yung mga kama dito na ipapatong. Tapos ito, papatong din namin sa taas.
Ganyan po dito. Siguro sa taon na to, pangapat na beses nang bumaha. Apat na beses na pong bumaha. Ayan ang tubig, oh. Yan, maya-maya titignan natin yung linagay natin. Orasan natin, eight thirty. Tignan natin sa thirty minutes kung gaano siya ka, ta, ka, kalalim po.
Ay, si Sachi. <laughs> Si ate. Kasalukuyan po. Ay, si Lola. Uy, naggegeto rin si Lola. <laughs>
Napon, talantan
Eh?
So yan mga kabida, update tayo sa tubig. Yan, medyo tumaas po. Siguro mga one inch na tumaas na. Mabagal lang po siyang umakyat pala ngayon. Ito, ito yung tali natin, lubog siya, konti lang. Ito yung po yung tinali natin. Dito na yung guhit, ah, tubig. Mababaw lang po yung laki niya. Kahit uh, hindi ganong mabilisan yung pag, uh, pag-aakot nito, ayos lang. Kasi mababaw lang po. Mababa, mabagal. Yan, maya-maya magbubuhat po kami dito para uh, may taas na to kasi yung aking biyanan nag, uh, yun nga, kala, uh, para hindi masira yung mga gamit pag linubog. Grabe ako kaya. Oh, ay dali. Kapag.
Lori banda ni karen.
Okay.
Muna dyan.
Kaya yata ba na?
Apa tayo kaya na?
Ano ka rin? Okay na eh.
Oh, kaya pala banda.
Hindi yata ya, ate. Parang niya, makakuha kaya kaya dati.
Bakal. Oh, pwede pen.
Ay, kaya bakal.
Karinyo. Oh.
Parang sige, pang malaki yan eh.
Ali, yung makaba, may kaya. Malila pa ang kabi ng bakal ko kaya.
Ah, mapa.
Wow.
Oh, pato meron dyan. Pato na. Oh.
Ay, sige, pili kayo pa. Pili na.
Ito pala parehas di ba na?
Malila, makabara na eh.
Ito.
Oh.
Okay.
Na.
Alam niya pala. Maski pesos.
Masipag ka.
Si Lole.
Oh, Jeff, sino Jeff? Abo, balik, balik niya ito
Okay.
Oh, tinambangan.
Ah, oo, sila ba? <laughs>
Oh, yan.
Ayan sila.
Makadela.
Ayan na. Ano yung mga talaga makakain?
Oo.
Kasi tali, tanay mo lang pala din.
Yan, sakto yan.
Hmm.
Oh, dito ipatong kanyang ken.
Pwede kayo niyan, din.
Ah, oo. Mano ko din din, mga lang mapatong ken. Yun na yung makabangayan.
Makaba.
Sige, sa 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 pame. Yeah. Yeah. Okay, ito na yan. Ba't mo badahan dyan? Yan ang tangak niya kan.
Okay.
Sige, ito na. Sagad na yan dyan.
Oh, yan.
Yan. Tapos, di tanga doon, ano lang?
Bene ko lang ito. O, reta, reta, reta. Bene. Kaya nila rin.
Hindi, makapanik yata yun.
Ayan, kaya. Oo. Okay, nila ano kaya papalit tayo. Gamit dyan, lati-lati yan.
Sa
Gamit-gamit kaya na lang.
sa zero patong niya.
Ah, retan kaya rin na.
Wala, wala na.
Ah, subo dyan.
Sampa ka dyan. Pwede siguro naman yan.
Wah, sige.
Yan, sampa ka.
Oh, sige, pili me. Sige, pili me.
Ay.
Oh.
Ayan.
Ay, ano rin bangko?
Ano din ba?
Sa'yo kita na ini sa'yo.
Ah.
Kasi ako lang mga
Bail.
Datang gamit-gamit kita tanay mo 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 mo.
Oh, ini rek, kalau ini lechon ini.
Oh, ito laman-laman. Lakoy pa.
Oh, sabi ko na yung lechon. Ano, may bulok na.
Yan, yan, yan. Po.
Ay, Mario, sa ito na
<laughs>
Oh, yan ka dyan.
So yan mga kabida, bali tapos na po kaming nag-aangat ng mga gamit dito, dito sa aking biyanan.
Kikita ko si...
Tapos yan, nagkakape-kape tayo dyan sa bao. Ayan o, nagsiswimming yung dalawa. Oh. Si Yuri, saka si Sachi.
Hoy! Po!
Oh, naliligo sila sa gripo. Ay, wag dyan, wag dyan. Pangit yan, pangit yan. Hmm, nandito.
Dito ako naliligo sa faucet.
Yan si Miss Kabida, oh.
Hello!
Naliligo siya sa faucet. Sige, maligo kayo. Tignan natin, pakita natin.
Ligo daw tayo sa faucet.
Sige, sindihan mo.
Ayan, naliligo sila sa faucet. Yan na po yung tubig, oh. Kanina ang pinakita natin, yung tubig, wala pa po dyan sa loob. Yan, ngayon nandun sa loob, oh, meron ng tubig. At papasok na talaga sa mismong loob. Yung terrace po, ayan, na uh, ba, uh, baha na po. Ay, huwag mong ganyanin. Papasok sa atin, mababasa. Mababasa yung camera natin. Ayan. Baha na po. At yung motor natin, ayan oh, uh, konti na lang, lubog na yung kanyang tabutso mga kabida. Ayan. Tapos dala-dala ko yung mga, tawag nito, yung mga kalakal ba. At ilalabas na rin natin para hindi na dito kumalat ba yung mga kalakal nila. Ayan, pati yung mga halaman po nila, inakyat po natin. Ayan, meron pa dito sa taas. Ayan, kape-kape sa baha. <laughs> Kape-kape tayo dito sa baha mga kabida. Ang sarap magkape. Doon sa amin, dati bumaba doon, ngayon, buhat nung tumaas yung karsada, uh, okay na po at uh, hindi na po bumaha. Siguro kung tatansya ko nasa eight years, seven years ang hindi na pagbaha doon kasi napagawa na po yung karsada namin. Tumaas na po. Dati, nung hindi pa yung ginawa yung karsada namin, hindi pa tinaas, lagi pong bumaba di sa amin.
Sino mauna maganda?
Ayun oh. Baha, baha. Baha sa November.
Maganda pangit.
Ayan po yung karsada. Halos ganyan din po kalaki yung uh, tubig sa karsada.
Mas mautang mo eh.